Ano itong sadya mo?
May hawak ko ebidensya. Nabigyan si Reidict, di ba?
Sigurado yan.
May video ko. Mayroon akong ebidensya, Boss Reidict. Matagal kong tinago to.
Nililito mo utak ko eh!
Hindi, concerned lang ako sa'yo. Baka anong mangyari sa'yo, Boss Reidict. Di natin alam mga tao na yan. Pakinggan mo mabuti, ha. O, panoorin mo.
Maganda yung pagkakagawa, malinis yung pagkakasetup. Sa susunod, sa iyo ulit ako lalapit pagka may mga papagawa ako.
O, ano? Madaling araw yun, ha. Sino tumatawag na madaling araw? Hindi alam ng asawa niya. King ina, Boss Reidict, na set up ka. So guys, ayun pala, pinalayas na ako ni Boss Lucio. Umalis sila dito eh, oh. Nakalock yung gate eh, di na ako makapasok. So guys, ayun, nilipat ko na yung motor ko dito and may sasabihin ako kay Boss Reidict, napaka-importante na ito. Meron akong nalaman at meron akong hawak na ebidensya na hindi alam ng mga tao. Pinagbibintangan nyo si Boss Alamat tsaka si Joshua. Ano kayo mga alam ko ang katotohanan. Ito, ito ang naglalaman ng katotohanan. Ipapakita ko na to kay Boss Reidict. Sana patuloy niyo na ako dito. Ron! Uy, Ron, papasok ako saglit.
Kapapasok.
May sasabihin lang ako sa pinsan mo.
Oh, tapos, yun na to, feeling close to.
O bakit?
Sa labas, porket kino-close-close kita, ano ka naman, feeling close ka masyado. Ano itong sadya mo?
Hindi, may hawak ko ebidensya. Di ba?
Ebidensya saan?
Nabigyan si Reidict, di ba? Noong nakaraan.
Oh.
Alam ko kung sino.
Saan ka maniwala dyan?
Alam ko kung sino ang totoo. Huwag maniwala, may ebidensya ako nandito. May video ko.
Sigurado yan.
O, tawag, asan ba pinsan mo?
Kas! Ako na yan, ako na yan.
Gas!
Totoo yan ah.
Pako, pako.
Andito si Robot oh.
Ganun mo, papakita ko din sa'yo. Legit to. Alam ko kung sino ang tumira kay Reidict.
Ay, ba't di mo na?
O bakit? May ebidensya ako, may video ako dito.
Dito! Pasok ka, robot!
Pinatagal mo pa.
Pasok!
Uy boss, ano na boss? Meron akong ano, i-offer sa'yo.
Ano ba to?
May offer ako boss.
O, nilagay mo sa plato. Kumain ka na!
Okay na ako. Uy.
O, ano ba? Ano ba yan?
Di, meron akong revelasyon.
Oh.
Meron akong i-offer sa'yo.
Hmm, kaya mo na. Hmm. Ayan.
Papa.
Ano na?
Meron akong nalalaman na hindi alam na ibang tao.
Ano na naman? Parang, ang, ang dami mo sinasabi sa...
Sino pinag... Oh.
Nililito mo utak ko eh!
Hindi. Sino pinagbibintangan mo?
Si one fifty at Otit. Sabi mo, si one fifty at si Otit. Sa lang, yun yung pagbibintangan ko.
Oh, teka lang. May hawak akong ebidensya na magbaback up dyan.
Oh. Ah, alin?
Pero ang kapalit, dito ako titira.
Hoy, kapal mo naman.
Ano? Babalik na ako dito.
Oh, sige, wala problema.
Wag, wag.
Pakita mo.
Sasabihin ko sa'yo ang katotohanan na sila talaga ang tumira sa'yo.
Hmm. Hmm. Kaya talaga?
Mm.
Sigurado ka?
So, mayroon akong ebidensya, Boss Reidict.
Saan?
Matagal kong tinago to. Pinakisamahan ko si Lucio.
Gusto ko matinding ebidensya talaga yan. Gusto ko matinding ano talaga yan bago ko paniwalaan.
Huwag ka na paligoy-ligoy, anuin mo na.
Kasi ang dami mo sinasabi. Sabi mo sa akin, si one fifty si Otit yung dalawa na yun na sa akin.
Kaya nga, pagkukonek-konekin ko nga eh.
Yan si boss.
Oh, sige.
O, pakinggan mo to ha. Pakinggan mo mabuti ha. O, panoorin mo.
So, madaling araw na.
Apo.
Opo, okay naman po lahat. Opo.
Ayun na, sinong boss yan? Anong okay?
Ayos, Lucio. Maganda yung pagkakagawa. Malinis yung pagkakasetup. Sa susunod, sa'yo ulit ako lalapit.
Ha?
Pagka may mga papagawa ako.
Anong papagawa? Hala!
Okay, sige po, boss. Maraming salamat po.
Gagi, anong papagawa?
Bakit si Lucio na naman? Ano ba talaga?
Oh.
Lu Lucio?
Nung kagabi, nagising ako madaling araw. May kausap siya sa may, ano, kusina. Sinundan ko, binidyoan ko siya. Madaling araw yun ha. Sino tumatawag na madaling araw? Hindi alam ng asawa niya. King ina, Boss Reidict, na set up ka.
Hmm? Baka mamaya iba naman yan, robot, ha?
Nga.
Hindi, pinagko-connect-connect ko nga eh. Malay mo, si one fifty talaga yung kausap niya doon. Binago lang yung boses, hindi natin alam. Oh.
Oo nga, no. Eh, mali, si ano, may duda din kasi ako kay Joshua tsaka kay Alamat eh.
Madami. Sino? Joshua, alamat, mga tanga kayo. Labas sila dyan, walang kinalaman niya mga yan. Kita mo, galit na galit sa'yo. Wala kasi siyang alam dyan. Ang may pakana niyan, yung pinsan niya.
Ano talaga?
Nadadamay lang sila.
Ibig sabihin si Lucio isa din.
Isa yan sa mga ano, nag-iisip niyan.
O, sige, huwag mo lang kayo dito. Tumira.
Dito na ako ah.
Ayo, ayusin mo na yung gamit mo dun.
Oh, doon na ako, Ben, sa kwarto mo ah.
Hmm.
Yung ina mo, kina- inangkin mo yung kwarto ko eh.
Kalma ka lang. Ay, ano, pwede naman kayo magtabi.
Hindi, concerned lang ako sa'yo. Baka anong mangyari sa'yo, Boss Reidict, di natin alam mga tao na yan.
Sabagay, tama ka. Oh, ayun mo.
Di ba?
Parang ano mo ah.
Oo, na ako.
Doon ka na sa taas. Ayusin mo na yung ano mo.
Hindi na ako sa video mo eh.
Ito, nananaginip oh.
Hayaan mo na, ganun man ang inip yan eh.
Boss, makikiligo ako ah.
Oo nga, amoy masala ka na robot. Bago ka pumasok sa kwarto, maligo ka.
Masarap grabe man. May ligo ako. Pero ako sabon ah.
Tara.
Pero ako sabon.
Tayo na, bagong kulay ng buhok mo ha.
Ang shampoo. Eh, kupalin mo yan eh.
Okay ha.
Mini-cover ng Diyos eh. Ano yan, Ben?
Hmm. Sige, kunin mo.
Nito. Ah, tulungan mo ako. Ayusin natin yung kwarto. Yung mga gamit mo nandun pa eh.
Tulungan mo na, Ben!
Tara na.
Tulungan mo na!